Laki ng rat snake nito.
Eh? Yaman rat snake yan ba?
Rat snake.
Ay, ay.
Ay, good morning mga tropa. Maaga tayo ngayon. Maaga na ba to? <laughs> Alas 8 na pala.
Gising ka na ako.
Tara, lakad tayo dun. Lakad natin. Saan lakad natin ngayon, Kapards?
Sa Florida.
Florida Blanca. So, Pampanga.
Magsisingle lang tayo.
So, gaano muna kami. Medyo malayo-layo. Kaya, single muna tayo. Ayan. Ito mga kasama natin ngayong araw. Okay? Ayan, okay. Helmet muna kami. Biyahe. Kaya mga katropa, nahanap na namin bahay. Dito na kami sa Barangay Anon, Florida Blanca, Pampanga. So, parang ito na nga. Ayan, ito na tayo.
Yun na nga.
Ito nga siguro.
Ay.
Ayun.
Ay.
Ay, ito na nga.
Ay. Salamat po. Ay.
Tali. Ay, nandito na tayo sa wakas.
Ah, marating din.
Din po kayo. Oo, paangkay po.
Opo.
Ngayon kayo Tarlac, sir?
Concepcion po kami.
Ah, Concepcion.
Ah, mga tropa, bis muna tayo. Hindi na matanggal. <laughs> Ito na ba? Ayan, sir.
Pwede mo gamitin din eh.
Ay, sir, may mga alaga po pala kayong manok, no?
Hmm.
Saka kambing.
Opo.
May butas po yung mga pader.
Meron po. Kasi yung mga dating nagtrabaho po, hindi nila tinakpan.
Ah, pwede sila pumapasok. May pinagbalatan, no?
Opo. Meron po.
Okay, ano nangyari sa'yo? Basag. <laughs> Ay, si Kapa, nagre-ready na. So, kaya ho yan, ano, mapasok yung misa yung cobra, naghahanap ng mga pagkain. May mga manok po pala.
Hmm.
Sigurado may mga itlog po yan, no?
Opo.
Ayan, sige sir, check natin. Sabi niyo po sir, may namatay na?
Meron po, sabi dito sa kabila.
Natuklaw? Kabila?
Opo, meron na po.
Kaya Peppers, may namatay na daw dito, natuklaw ng ahas.
Meron? Ito, may safety glass dito.
Okay. <laughs> Okay, mag-safety gloves tayo mamaya.
Yeah.
Alright. Okay sir, simulan natin.
Opo.
Bota kayo sir, para safety. Okay, tara. Ang dami pala manok. Yan oh.
Nung nga minsan may nawala akong manok, siguro sila yung
Marami na, papakainin natin. Wala pa ako namamatay na manok.
meron nung bago-bago pa lang yung maliliit pa lang sila. Dito may nangingitlog dyan.
Okay. May itlog din. Oo nga, yan itlog. Yan ang pinupuntahan nila.
Hindi kaya, Chad. Dito tayo.
Ganito ang pangarap mo, di ba, Kaperts?
No, kaso lang, malayo pa.
Maalaga ka ng ano.
Ito.
Saan yung pinagbalatan?
Doon sir, sa bandang gitna.
Silipin natin pag ano. Dito siya meron.
Pinagbalatan. Wala po akong nakita.
Ito, pundasyon yan.
Sana, tiyempuhan natin. Kaya mga tropa. Ito. Pinagbalatan ng ahas. Ito, rat snake to. Yan, rat snake. Walang kamndag. Cobra! Anong ano yan? Balat. Cobra yung isa nakita ko eh. Ano sinanda sir? Dami ah. Ayan.
Cobra ini oh.
Yung isa cobra eh.
Yan oh.
Ito, cobra.
Ito makawalo.
Ayun, rat snake.
Makawalo.
Ito.
Ah, saan naglalagay ito?
Suda kayo.
Ito yung nakita.
Ito cobra to.
Yan, cobra yan. Yan, cobra yan isa.
Dito ko nakita ninyo sir eh. Pahaba siyang ganyan, buo. Hinila ko lang, tapos naputol.
Dito.
Kaya may mga hukay po kasi dyan eh. Kahit dito, malalaki yun. Hanggang dun po.
Paperts oh.
Ito po, may hukay. Hindi kasi natabunan.
Sa Manila sir, yung cobra. Yung mahaba.
Diyan po, dyan. Kung saan yung tapat.
Ayan. Dito. Ayan natin baka may butas sa ilalim. Tigas!
Doon may lalim ito.
Wala. Tara, ikutan natin. Kaya mga tropa, <laughs> nagkabiglaan. Eh, <laughs> may nakita nga aso. So, ito, wala namang kamandag pero natatakot si sir. So, pinapakuha niya. Ayan.
Tanggalin natin sa mga farm niya.
Ayan. Ano, ilipat na lang natin sa kabila, sir.
Busog oh.
Wala namang kamandag yan eh.
Ayaw mo to sir dito? Kunin na natin.
Alisin niyo na lahat dito. Baka biglang mag-ano pa yan.
Ay, sige, lipat na lang natin.
Mag-anak pa.
Sir, yung katsa nandito sa loob.
Ah, nasa cellphone ko.
Maliit lang yan. Deta yung ibang ito malalaki.
Ayan mga tropa. <laughs> Parang nalaglag yung cellphone ko.
Ay, ito sir. Natin na. Ay.
Nilaglag mo lang eh.
Ayan. <laughs> Okay mga tropa, sige. <laughs>
Ayo. Team eh.
Rat snake. Iba pa tayo nakita mo kanina.
Eh.
Sana may kasama dito.
Hey. Rat snake ya?
Oo. Huwag mong galawin. Oh.
Oh. Ay, karagon na.
Ang laki no. Laki ng rat snake nito. Ayaw ni kuya to. Oh. Laki ng rat snake nito.
Hey. Eh, man rat snake yan ba?
Rat snake.
Ay, oh. Ay, di mo na. Ay, nandun, nandun sa sulok. Diyan, nandun sa sulok dyan. Doon na, nandun, pumasok dyan. Yun. Yun. Ay, ito. Ayun, ha.
Ito. Oh.
Laki na rat snake. Ayun. Ang buntot. Ted.
Yan. Parang butas dito.
Wala na, yan na lang.
Iba pa yung nakita mo.
Oo.
Wala akong rat snake dito. Parang ano, mangingitlog.
Ah, buntis siya.
Walang rat snake.
Rat snake.
Oh, baka may kasama dyan. Camera mo, mamaya na.
Wala na.
Yung ano, katsa. Kasama nung ano kanina. Yung isa.
Andun meron.
Hindi, yung... Di ba nalagyan mo yung ano?
Yung isa, dito.
Oo.
Dito na lang.
Ito yan. May tayong katsa eh. Meron pa bang katsa?
Ito.
Oh. Ayan, para may kinain.
Rat snake. Laki.
Ayan mga tropa, nakadalawang klase nga sa tayo. Isang...
Meron pa ako sa natin nakita doon.
Kaya nga, nalibutin pa natin yan. Gumagala lang sila dito.
Ito.
Oh. Sige. Kaya mga tropa, medyo bigo yung tropa ngayon.
Oo.
Hindi natin nakita yung cobra. Gumagala, nakita ni Kappers, gumagala. So nung tinignan namin, wala. Kasi sobrang lawak ng bakuran. So,
Balat lang tsaka ano.
nakakawala kami ng rat snake tsaka isang mamamalaka.
Oo. Man. Mamamalaka.
So, babalik kami dito, asahan nyo.
Oo.
Titignan namin uli. Kasi pag gumagala, mahirap hanapin. Pero pag nasa lunggayan, makuha natin. Okay? Hanggang mga tropa, hanggang sa muli. Oh.
Bye-bye.